Fish on, fish on. Fish on, oh. Tilapia. Good size. Oh, mga kamangyan, good size. Size. Sarap ito. Ilaw. Good morning, good morning mga kamangyan. Bali, wala po tayong biyahe na naman. Fishing po tayo mga kamangyan. Samahan nyo kami sa aming fishing adventure. Bali, kasama natin si Albert, yung pahinante natin mga kamangyan. Ayan. Shout out, Albert. Ayan.
Shout out nga pala.
Ayan. Shout out kay Albert.
Wala pong biyahe. Dito po kami
Magpi-fishing kami. Ayan, sit up muna kami mga kamangyan. Ayan. Bali, sinama natin si Albert. Kasi boring doon sa truck eh. Eh, wala pa namang biyahe. Baka mga Lunes pa mga kamangyan. Kaya fishing muna kami. Bali, iintayin din natin si J Manganti. Ayan. Bali, susunod sila dito mga kamangyan. Ayun yung spot natin mga kamangyan. Oh. Ayan. Doon sa dati na kung saan tayo nakahuli ng mamaw na malalaki mga kamangyan. Oh, stay tuned mga kamangyan. At kami sisit up muna. Ayun. Update na lang mga kamangyan pag nakapag-sit up na. Pag nakapag-taw-taw na. Ayan. Ayan, nakasit up na tayo mga kamangyan. Dalawa. Bali tatlo yan. Itong isa ayusin pa natin mga kamangyan. Kay Bert itong isa. Ayan si Bert oh. Ayaw mo lang. Ayaw mo lang kabitang. Para kita mo yung kagat. Yung floater natin oh. Hintay lang natin yung kagat niya. Sayang, naunahan ako. Sa malayo. Yan, kinagatan na tayo kanina mga kamangyan. Hindi natin nabiwas. Sayang. Yan. May kasamaan tayo dito na namimingwit mga kamangyan. Idol, good morning. Ang pangalan? Shoutout, baka may shoutout ka, idol. Ayan, namimingwit din siya. Dalawa nakasit up. Wala kang shoutout, idol. Ang pangalan mo, idol?
Makmak na lang, makmak lang. Kilala nila ako dito, makmak eh. Mga namimingwit dito, halos.
Shoutout kay Makmak. Video, dali, video. Bay, video. Ayan o, si Baling.
Yun. Good morning mga kamangyan. Andiyan na, si Jay Mangante. Ayan. Karating lang nila.
Kamangyan.
Jason. <laughs> Shout out.
Oy, shout out sa asawa ko.
Ayun.
Tara, doon tayo.
Ah, lipat. Nakahuli na tayo mga kamangyan. Sibaling. Ah. Ayun, dalawa.
Good morning.
Magkasama.
Good morning mga kapising.
<laughs> Fish on!
Fish on.
<laughs> Ay, huli na isa.
Mag-fish.
Buran uli natin. Pasaboy. Saboy natin. Para dumawi dyan, sibaling. Pahuli na tayo mga kamangyan, isang sibaling. Yan, tingnan natin yung huli natin mga kamangyan. Fish on. Hinila bigla eh. Nilubog ano. <laughs> Ayan, huli natin oh. Yun, sibaling oh. Ayos na. <laughs> Ayos. Ayos.
Ayos.
May pangulam na. Shout out. Pangalan mo. Shout out. Idol.
Shout out, shout out, shout out.
Ang pangalan? Ha?
Clarence.
Ako kamangyan. Woo! Sibaling na naman. Woo! Sibaling. Oh.
Oo.
Fish on.
Kala ko common. Hindi common yan.
Sibaling yan. Yung dalawa.
Pang ilan na yan?
Ayan oh. Fish on mga kamangyan. Sibaling. <laughs>
Baka tayo dito mga sa ilog yan.
Sibaling mga kamangyan. Fish on mga kamangyan.
Mabilis malis.
Hindi nakuha ng video. Fish on. Nahuli na Albert. Albert na nakahuli.
Hindi pala yung pag-uusok pala siya.
Ito. Uy, uy. Sumot.
Puta na ako na ako.
<laughs> Wala pa. Hindi sumot. Sumot yata eh. Tama. Hindi.
Wow.
Sayang, nakawala pa. Eh, takbo mo.
Fish on, fish on. Fish on, oh. Tilapia. Oh, good size. Oh, mga kamangyan, good size. Tilapia na. Good size. <laughs> Ayos, fish on. Puta. Ayos. Ganda ng kagat eh. Size. Wala pa daw. <laughs> Pang-ihaw. Naka-play ba? Yun o. Mga diba? Siya yung tiyaga-tiyaga lang at ano. Sean?
Oh, dali na.
Fish on. Ano? Taba. <laughs> Fish on, mga kamangyan. Natin. <laughs> Tinik, painan mo. Kaya kabita mo alang. <laughs> Tinik. Kami na yan. Pamulutan na talaga. Yun ang huli.
Ito, janitor yata. Janitor. Janitor, Johnny. Yung nangulo.
Ano niyang ginamit? Janitor.
Oo. Basta sinusuksok, janitor to. Ayan oh. Ang laki oh. Oh. 2 kilo.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Janitor. Ito mga kamangyan oh. <laughs> Ang tigas. Tigas ng mukha.
Weather, weather.
Ang tigas. Tigas mga kamangyan oh. Tigas ng mukha. Fish on mga kamangyan oh. Good size. Diba? Hindi natin na videoan yung pagbiwas mga kamangyan. Sayang. Laki pa naman. Yan oh, ito pa. Okay. Oh, fish on. Fish on. Malaki ito. Oh, janitor.
Janitor.
Janitor na naman. Ano, wala, 2 kilo. Janitor. Big fish. Big, <laughs> big head. So, so yun, paalam na tayo mga kamangyan. So yun mga kamangyan, paalam na tayo. May huli naman tayo mga kamangyan. Madami, may malalaki din. May row, bali di dalawa yung row, tatlo yung nakawala yung isa. Mga kamangyan, yun, paalam na tayo. Oras na. Uwi na tayo. Update tayo sa huli natin mga kamangyan. Paki-subscribe na lang mga kamangyan. At paki-hit ng notification bell para palagi kayong updated sa mga bago nating i-upload. Yun, ito yung spot natin mga kamangyan. Yan yung spot natin. Ando pa sina JP, sina Master J. Ando sa dulo. Doon. Tumawid dyan sila. Tumawid sila sa ano, sa kanal mga kamangyan. Yan, update tayo sa huli ng mga kamangyan. Bert, may shoutout ka Bert.
Shoutout nga pala.
<laughs> John D, shoutout. Update tayo mga kamangyan sa ating huli. Update tayo sa huli natin mga kamangyan. Ayun. Yun.
Uwi na tayo. Ulit natin mga kamangyan. Ayan. Mga good size mga kamangyan. Five fingers. Nakita, madilim. Ayan. Ayan. Bye-bye. Ayan. Taktak tayo. Update sa huli mga kamangyan. Ayan o. Lalapad oh. Dalawang malapad. Apat na tilapia lang pala. Apat na tilapia at saka dalawang roho. Ayan oh. Lalapad oh, ano. Lalapad mga kamangyan, oh. Oh. <laughs> Yan lang. Ano, huli natin mga kamangyan. Lapad.